Ganda ng sampurado, oh. Daming ano, gatas.
Oo, kami
Oh, mga langga, oh. Wow.
Kila nanay kami ko.
Ko. Eh, sabi ni Mami.
Very yummy, oh.
Oo, sa bahay na.
Hersing hersey talaga yung ano, oh, sahog. So mga langga, pagkatapos kumain ng sampurado, mm, makasakay ako ng tricycle ngayon. <laughs> Hindi mga langga, bibili ako ng ano, ng developer. Kasi may magpapakulay sa akin, wala akong developer, naubusan ako. Kaya nandito na habang maaga pa. Para dire-diretso ang gawa ko mamayang hapon. Grabe ang traffic dito mga langga kasi araw-araw to talaga may traffic dahil nagpagawa sila ng ano, nawasa. Nag-ano kasi naghuhukay ng tubo dyan sa gitna ng kalsada. Kaya ganito ang nangyayari dito. Tuwing umaga talaga yan nagta-traffic. Nawasa na, papunta dito sa Batya. Ayan na mga langga. Pero okay na to. At least inaasikaso na. Sarado pa. Anong oras kaya ang open nito? Maaga kasi ako nagpunta dito. Nabibili kasi ako ng developer. Kaso close pa. Paano to? Dito na ako malangga. Nakabili na ako ng gusto kong bilhin. Alam mo anong ginawa ko? Likod. Kasi ang front sarado. So sa likod, doon ako nag ano. So, pauwi na rin ako mga lang. Ng kasabihan, ang yellow green daw, kaswerte. Kaya tingnan mo, yellow green at saka green, paint green, papaswerte daw yan. Yan ang feng shui daw ng ano, paniniwala ng mga Chinese tsaka Japan. Yan, oh. Wala, lawak talaga ng ano nito, oh. Yellow, paint green, yung tinatawag na yellow green. Oh. Lawak lang ba? Oh. Hanggang doon yan mga langga, oh. Laki nitong ano na to, taas pati ng pader. Ewan ko kung ano, parang resort yata ang nasa loob nito. Tapos mga langga, dito kami bumibili ng pandesal. Kasi masarap ang pandesal dito, ayan, oh. Oh, oh, di ba? Diyan kami bumibili mga langga dahil masarap ang pandesal dyan dito sa may Meralco banda. Ang ginawa ko, bumili kasi ako ng ano ng buhok. Ngayon, naglakad ako. Tapos i- ko ngayon dito sa dinadaanan ko. So, nag-shortcut ako papunta dito sa Meralco Village. And then, habang naglalakad, nag-vlog ako sa inyo na. Pinapakita ko sa inyo yung view dito. Hmm. <laughs> Ganun lang yan mga langga. Ito ang sinasabi nilang warehouse na parang paupahan yata yan. Ayan, oh. Sa bawat kwarto niyan, warehouse yan. Parang pinapaupahan yung mga langga kung sino may kailangan mangupahan talaga ng ano. Ganun ang ano niya. Dito yan sa may Meralco mga langga. Front yan. Hmm? Bago pumasok ng Meralco. Ito, Meralco, ang tapat naman nagtitinda ng almusal yan dyan. Tapos ayan na ang Meralco Village yun. Diba? Yun. Ayan, tapat ang, yan ang tapat niya. Tapos dito sa gilid may purinarya talaga yan, oh. Ayan. Nag-ikot-ikot ako habang maaga mga langga kasi tuwing hapon, pag hapon ka na pumunta dito, marami na nagtatambay. Nag-iikot na yung security guard, naniningil. Tag limang piso. Kasi sabi nila private. Lalo na kung maraming mga nagtatambay kasi tambayan kasi ito dito ng mga student. Pwede siya mag-video-video, pwede ka rin mag ikot-ikot dito, malamig kasi dito mga punong kahoy, di ba? Ito yung warehouse na malaki. Ay, mga trabahante nila, oh. Hmm. Mga langga. Maaga pa talaga ako. Natatawa nga ako kanina kasi bumili ako ng gamot, eh sarado pa doon sa kanila. Doon ako sa likod. Ginising ko sila sa bintana, kami nag-ano para makabili ako ng maaga kay ang open pa nila alas diyes pa. Diba? Kaya dito muna ako magtatambay, magpapahangin muna ako dito mga langga. Kung gusto ko lang trumabaho talaga ng ano, mga langga, ng construction, marami akong mapapasukan dito. Kasi nabibigatan ako kasi niyan. Ayaw ko talaga mag-construction niyan kasi parang hindi ko na kaya. Kung construction ang gusto mo. Ayan mga langga, ang ginagawa dito ng mga pumupunta, kaya sinisingil. Kasi nagja-jogging-jogging yan sila. Mala malawak kasi dito ang area. Ayan. O, diba? O, yan.
Tapos yung mga gusto mag-vlog, nagba-vlog din dito. Yan ang ginagawa nila dito, jogging-jogging, tambay-tambay, di ba? Yan ang mga gawa nila dito. Ganito talaga nangyayari mga langga. Oh. Pag umulan dito ng isang araw, ayan ang resulta. Yan ang kalsada, oh. Oh. Yan. Ganyan talaga ang kalsada dito pag umuulan. Yan mga langga. Wala nang dinadaluyan ang tubig dahil ginawa ng mga building. Yan, oh. Oh. Hindi naman dinadaluyan na lang ng tubig, oh. Kasi dati palayan to dito. Ngayon, ano na siya? Naging building. Ito na ang resulta. Ang tubig nababalin mo kung saan na tatakbo. Uh, good morning pala sa inyong lahat dyan. At good day, good time. Thank you.